Magandang araw mga kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating mga pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga iba't ibang pamahiin tungkol sa mga dapat at di dapat gawin. Huwag sumipol o umawit sa gubat, baka ikaw ay gayahin ng mga engkanto at maging dahilan ng iyong pagkakasakit. Ulitin ko po, huwag sumipol o umawit sa gubat, baka ikaw ay gayahin ng mga engkanto at maging dahilan ng iyong pagkakasakit. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba, na sa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo mag-log on sa aming website sa w w w dot kabarangay dot com. Maraming salamat po.